Mga idol, nandito naman tayo. Kaunting kaalaman, ang tinatawag po itong lupa na to ay punso, ano, ng iba. So, kaunting kaalaman ko lamang, ipapaalam ko sa inyo na ang laman nito ay isa pong anay, ano. So, meron dito po yung mother of anay, yung, yung tinatawag na reyna. Hanggat nandito yung sa loob, ito hindi aalis at ito lalaki ng lalaki hanggang sa maging ganun sa isang yun. Okay, kita ko sa inyo mga idol. At ito na nga idol, ito, sobrang laki na nito dahil ito siguro yung matang uh, ilang taon na rin dito. So makikita ninyo kung gaano kalaki itong punso na to, no? So ibig sabihin yung nanay nito is mother na anay ay napakalaki or napakatagal na niya rin itong naninirahan. So hindi natin pwede silang gambalain. At makikita ninyo guys, ito napakaraming anay, oh. Oh. Hindi ko alam kung anong tawag ng ibang anay o insekto na to. Basta yan ay tinatawag siyang punso. Pero mas para sa akin bilang isang probinsyano ay isang bahay ng anay. So marami po rito yan mga kaibigan, sa aking kaalaman, ano? At meron pong napakaganda ng pagkahimo at o pagkagawa. So yun. Konting alaman lang ulit, ang, ang, ang punso nito ay punso ng mga anay. Yun.